Mura nagbunot na. Kanon.
<laughs> Pila na nakatuig day?
Na kay 5 years na.
Sus, pagkalay na wa man musanay no.
5 na katuig. Di man na kamo mo. Palumlum. Baho man itlog.
Okay nakita bitaw to nako kadtong gisuyop bitaw. Way ayo gyapon day.
Baga man kasi balahibo gud sa dugan. Mananga di kay makalapos mo init.
Pero kadaghan na nangitlog no.
Daga na.
Kadaghan na po nga baho.
Daga na ay. Amot ka naglarotan ang iyang balahibo sa dugan.
Mata. <laughs> Larot.
<laughs> Oh.
Ibanan. Ay guntingan lang.
Anang makalapos bang init. Oh, man nakabaraan ang balahibo na.
Nao naginusara ra man na way gyud say kuan ang iya gamit. Kaon ra diha magsamok-samok.
Ka malibang ngayon.
Hingalibang di. <laughs> Na may baring kanang kining sunoy no kay buta man iya pikas mata.
Ay kay tirahan nas manok kay alas.
Nakalabok na ngadto di ay.
Saka man na sa babaw bukid.
Oh, dito sa igbaw dito.
Gidool man niya ngadto.
Oh, iya gingadto di ay kabati siguro siya.
To niya. Kay isog man lagi siya kaya iya man lugar.
Oh.
Ngadto na niya. Ta. Dugay sila labok katoy.
Oh, bati ande nimo.
To ang manok to ana.
Imo to tong ngadto, dakop tong manok kay halas, matang
Na lupad mo na.
pildi siya no.
Pag uli awa na. Barag-barag na siya.
Sampiray.
Nada maglang niya. May na uli anang pikas.
Aw duha day ka mata.
Duha na.
Mao na lang na iya pananaw pikas. Takilid na lang bitaw siya oh. Ah, ala, takilid na lang.
Isog na. May nang away manuka.
Ah, kay kuan man lagi hayaw man lagi siya dire.
Isog na.
Tama po'y parehan niya kolor usa. Kadtong bayong-bayong.
Ato.
Aw
Abi bitaw na ibaligya na.
daog naman pod lagi to.
Iya man to anak.
Ah.
Mana siya ipuli.
Nimo? Kana? Aw kadto imo ipuli.
Kanaw na ibaligya. Ihawan ba na?
Ayo ni baligi ihawa na lang na makakaon pa ta na. Bata pa man pod siguro na.
Mga wa pa na ito eh.
Ang kadto laging Rhode Island. Balag murag bunot. <laughs>
Ay ay.
Da diri ang kuan ng itlog na ang dumaga.
Pa boy.
Ko pa dito ng itlog.
Nagkakak naman na.
Na man kay gihimo nga pugaran pod okay ra. Sige na bitaw tog kakak diri ah.
Mut maunahan tinga ng iya inahan kaysa kanang iya anak.
Hadi po siguro oy. Anak to niyang puti di ay.
Oh.
Aw kanang duha nga imo kuan.
Oh.
Kanang bayong og katong dumagan-dumaga.
Iya man anak duha. Nangakak na nga kanang kuan. Iya anak.
Puti, puti ra ba no yun no tanan? Babo na.
Ya kanang inahan wa noon.
To ah, puti siya nga manok ko. To ah. Ano siya? Mayog kuan na, mangitlog na na, gay kog kuan ha, piso ha. Usa ka pares, aw di na lang kong dinhi na lang gud buhion gapon.
Oh, din eh.
Dinhi na lang pero ang kunon lang nako ako ah.
Tigam ni. Bitagan mo silupin. Pako.
Tigamnan lagi. Hayag na yo. Oh. Hayag na.
Nila
Ningog ng langgam siguro.
Tingkuan na silanggam. Ting pangitag ilag pagkaon.
<laughs>